Masayahin at puno ng pangarap ang ulilang lubos na si Danica Sarmienta. Sanggol pa lang siya nung iniwan ng isang matandang babae sa bahay ampunan. Binawian daw ng buhay ang ina niya pagkasilang pa lang sa kanya. Kung kaya, dinala ng isang babae sa bahay ampunan ang kasisilang pa lang na sanggol na pinangalanan naman ng mga madre na Danica. Magiliw at taos-pusong tinanggap ng mga madre ang kasisilang pa lang na sanggol. Dahil wala naman ang kakayahang mag-alaga pa ng sanggol ang isang matandang kumadrona. Mahilig magpenta si Danica. Wala namang nagtuturo sa kanya, pero ang galing-galing ng mga kamay niya. In fact, ang dami niya ng mga obra na talaga namang nakakamangha. Balak na ng Madre Superior na magsagawa ng exhibit para naman kikita at mas lalo pang makilala si Danica sa mundo ng pagpipinta. Siguro namana ng dalaga mula sa kanyang parents ang galing niya sa pagpinta. As usual, naroon na naman si Danica sa bandang likurang bahagi ng bahay ampunan na paboritong lugar na tambayan ng dalaga para magpenta. Tahimik kasi sa lugar na iyon. Ngunit kanina pa napapansin ng dalaga ang binatang nakaupo di kalayuan sa kanyang kinaroroonan. Actually, naroon na ang binata bago pa lang siya dumating sa lugar na iyon. Hindi nga lang niya ito pinapansin dahil tahimik lang din naman ang binata na nakaupo roon. Ilang saglit pa'y napangiti na lang si Danica sa naisip. Ipipenta niya ang gwapong binatang komportableng nakaupo at tila ba nakikiayon pa ang panahon dahil wala man lang itong kagalaw-galaw sa kinauupuan. Hanggang sa matapos na lang si Danica sa kanyang pagpinta. Maging si Danica man, humanga sa sarili niyang gawa. Perfect! Isang salitang punong-punong kasiyahang sambit ng dalaga. Hanggang sa hindi na natiis ng dalaga, nalapitan ang binatang hanggang sa mga oras na yon nananatili pa ring nakaupo. Nais lang sana niyang kausapin ito para humingi ng paumanhin sa ginawa niyang kapangahasan. Ganoon na lang ang pagkagulat ni Danica sa natuklasan na halos hindi niya mapaniwalaan. Bulag pala ang binata. Kaya pala ang tahimik lang nito. Sayang, gwapo pa naman, usal niya sa isip.
Ang nangyaring car accident ng kanyang pamilya three years ago na ikinamatay on the spot ng kanyang parents ay siyang dahilan ng kanyang pagkabulag. Maswerte lang ang binatang si Liam dahil nakaligtas pa ito. Ngunit maituturing bang swerte kung nakaligtas ka nga pero bulag naman? Nais pa naman sana niyang ipakita sa binata ang kanyang gawa. Doon nag-umpisa ang pagkakaibigan ng dalawa na katagalan. Nalaman ng dalagang mayaman pala ang angkan na pinanggalingan ni Liam. At katulad niya, ulilang lubos na rin ito. Tanging lolo na lang nito ang nag-aruga sa kanya. Meron naman siyang tiyahin na nakababatang kapatid ng yumao niyang ama, ang kanyang ante Martina. Ngunit napakagaspang lang talaga ng ugali nito, kabaliktaran sa ugaling taglay ng yumao niyang ama. May dalawang anak ang kanyang ante, isang lalaki na halos kaedad lang din niya at isang babae na nasa labing limang taong gulang pa lamang. Ipinaglaban ng kanyang ante Martina ang karapatan nito bilang tagapagmana sa mga negosyo at ari-arian ng De Torres family dahil wala naman na daw ang nag-iisang kapatid nito. Ngunit hanggang sa mga oras na yon, wala pa ring napala si Martina dahil ang mismong don na ama nito ay walang tiwala sa anak niyang babae. So kung wala itong tiwala sa kanya, bakit hindi na lang sa panganay niyang anak na si Johan? Matalino din naman ang anak niya at wala pang kapansanan. Si Liam kasi nananatili pa ring bulag ilang taon ang lumipas dahil magpasa hanggang ngayon hindi man lang makahanap ng eye donor.
Hanggang sa umabot sa puntong nainip na ang matandang Don, ngunit hindi siya dapat mawala ng pag-asa. Kailangang makakitang muli ang apong si Liam soon dahil ang kumpanya'y nanganganib na makuhang tuluyan ni Martina, lalo pa't tumatanda na siya at nanghihina na.
Although may kutob naman ang Don na si Martina ang humaharang sa bawat may pagkakataong makakuha ng eye donor si Liam.
Pero dahil wala namang sapat na katibayan ang Don, kung kaya pinapalampas na lamang niya iyon.
Mahabang salaysay ni Liam sa dalagang si Danica na matyagang nakikinig sa malungkot niyang kwento. Hindi maunawaan ng binata kung bakit gano'n na lang kalaki ang tiwala niya sa dalaga. Gayong kung tutuusin, pwede rin itong isa sa mga tauhan ni Martina na pinadala sa mansyon ng kanyang lolo para mag-espiya.
Tututol sana ang isip ng binata, ngunit ang puso niya'y lubos na nagtiwala. Sa mga sandaling iyon, lihim na pinapaayos na ng Don ang paglipad ni Liam patungong ibang bansa para doon na magpa-opera. Malayo sa panganib at malayo sa auntie niya. Ngunit ewan ba kung paanong nalaman pa rin ni Martina ang lihim na balak ng Don. Habang sa kabilang banda, tuluyan ng natangay sa bugso ng damdamin si Liam at Danica. Hindi man nakikita ng binata ang babaeng tinatangi niya, ngunit tapat at wagas naman ang pagmamahal niya dito. Pinapangako niyang babalikan niya ang dalaga sa oras na muli siyang makakita. Ang mura't inosenteng puso ng dalaga na may umaasa at lubos na nagtiwala sa pinapangako ng kasintahan. Subalit bago pa man nakaalis ang binata patungong ibang bansa, nauna nang gumawa ng paraan si Martina para pigilan ito. At sa pagkakataong iyon, sinisigurado na ng bruhang babae na magtagumpay siya. Tanaw ng dalaga mula sa kabilang kalsada ang kasintahan. Ilang hakbang na lang sana ito patungo sa nakaparadang sasakyan ng binata. Mag-isa lang itong tinutungo ang nakaparadang sasakyan. Ayaw kasi ni Liam na alalayan siya ng mga bodyguards. Kung kaya't nakatanaw lang ang mga ito hanggang sa siya ay makasakay na ng sasakyan. Ngunit bago pa man narating ng binata ang kotse, ay biglang nahagip na siya ng rumaragasang sasakyan na basta na lang sumulpot kung saan. Tanging sigaw na lang ang nagawa ni Danica mula sa kabilang gilid ng kalsada. Tumilapon ang binata at nawala ng malay. Dasal, taimtim na dasal lamang ang tanging nagawa ni Danica. Alam ng dalaga kung sino ang may gawa noon. Ngunit sino lang ba siya para labanan ng isang Martina Alcala? Kung kaya, pinili na lang ng dalagang manahimik. Agaw buhay ang binata sa hospital na labis na ikinabahala ng Don. Dahil sa nangyari, bantay sarado ang kwarto kung saan nakakonfine ang binata. Maging si Danica, hindi makalapit lalo pa at hindi siya kilala ng Don. Kaya naman, buong tapang siyang lumapit sa Don at nagmamakaawa. Ngunit walang nangyari, walang tiwala ang Don. Kahit sino naman kasi sa paligid, maaaring maging suspek. Pinapangako ni Danica sa sarili na sa oras na makaligtas si Liam mula sa panganib, ibibigay niya ang kanyang mga mata dito.
Yes, ang mga mata niya. Buong loob niyang desisyon without even thinking on what will happen to her onward when she lost her eyesight. Nababaliw ka na ba, Danny? Paano ka na makapagpinta kung wala ka ng mga mata? Puno ng awang wika ng matalik niyang kaibigang si Dalia. Pilit pinapaintindi ng huli para maliwanagan si Danica. Ngunit nagbibingi-bingian lang ang dalaga. Ngayon pa lang, tila ba nabulag na siya sa labis na pagmamahal at sobrang awa niya sa kasintahan na hindi man lang kayang ipagtanggol nito ang sarili laban sa hudas nitong tiyahin. Malaking halaga ang ibinigay ng Don kay Danica bilang kabayaran sa kusang pagbigay ng sarili nitong mga mata. Ayaw sanang tanggapin ng dalaga. Kusa naman niyang inalok ang sariling mga mata, kaya wala itong dapat na babayaran sa kanya. Dahil para kay Danica, hindi dahil sa pera, kundi dahil sa pagmamahal niya sa kasintahan, kaya niya ginawa iyon. Subalit, tinanggap iyon ng mga madre para na rin sa kinabukasan ni Danica balang araw. Dahil paano na ang dalaga kung hindi na ito muling makakakita pa? Mahigpit na ibinilin ng Don, huwag na huwag ipakilala si Danica sa kanyang apo. Ayaw ng Don na madistract ang kanyang apo. Lalo pa at may kakaharapin siyang laban ngayon. Laban tungkol sa agawan ng yaman. Ngayong sa wakas na muli nang nakakita ang kanyang apo, sinisigurado ng Don na may paglalagyan ang gahaman niyang anak na si Martina. Halos dalawang buwan nang lumipas, unti-unti na rin nasanay ang dalaga sa madilim niyang buhay. Naghilom ng sugat sa kanyang mga mata. Subalit, ang maliit na sugat sa puso niya na dulot ng bigong pangako ni Liam ay nananatili pa ring buhay na buhay. Matamlay ang bawat araw na dumadaan para kay Danica. Halos bibitaw na siya. Napapaluha na lang si Dalia ng palihim. Gusto man niyang sabihin sa kaibigan, ngunit sinasarili niya na lang. Ayaw niya nang dagdagan pa ang paghihirap ng kalooban ng kanyang kaibigan. Nang isang araw, nagimbal ang buong bahay ampunan. Ang dalagang si Danica ay nagdadalang tao pala. Paano na ang buhay niya? Kasama ang magiging anak? Impit niyang tanong sa isip. Sa pagkakataong iyon, hindi na maaaring mag-aantay pa rin si Danica. Kailangan niya ng kumilos. She need to talk to Liam. Nagmamakaawa siya sa mga madre, ngunit nabigo ang dalaga. Maraming dahilan ang mga ito.
Ngunit patuloy pa rin sa pangungulit si Danica. Kung kaya, napilitan ng mga madre na sabihin ang buong katotohanan. Anyway, napahagulgol na lang ang buntis na dalaga. It was true. And she understand
if Liam's grandfather cannot accept her.
Ramdam naman niya iyon when she was first met Don Damian. Pero ang hindi niya matatanggap na labis na ikinadurog ng puso niya ay ang malamang ikakasal na pala ang lalaking minamahal niya ng labis. Papaano niya harapin ang bukas? Gayong naiwan siyang mag-isa sa dilim at kasama pa ang walang kamuwang-muwang niyang anghel sa sinapupunan. At this moment, tuluyan ang binitawan ni Danica ang kapiranggot na pag-asang natira. She need to accept the fact that there's no forever between her and Liam. Sa kabilang banda, sa Mansyon de Torres, napuno na si Liam sa kakulitan ng kanyang lolo Damian. Kahit anong paliwanag niya, hindi pa rin maintindihan ng Don.
Don Damian forced him to marry Katrina
para mas lalong tumibay at lumakas pa ang impluwensya niya sa mundo ng negosyo. Nang sa ganun, hindi na siya kayang pagtangkaan pa ng kanyang tiyahin. Sobrang gahaman lang ni Martina, gayong nakuha naman na nito ang mana para sa kanya. Yun nga lang, kaagad na nabankrupt dahil sa pagiging walda sa pera at kakulangan sa kaalaman sa paghawak ng negosyo. Ngunit si Liam patuloy pa rin sa pagtanggi ng paulit-ulit. Ang puso niya ay may nagmamay-ari na umano. Paliwanag niya sa kanyang lolo. Sinusumpa niyang hindi na siya kayang saktan pa ni Martina nang gano'n na lang kadali. Ngayong bumalik na ang kanyang paningin. Sinisigurado niya sa kanyang lolo.
Danica, wait for me. Kunting panahon na lang, makikita na rin kita.
Bulong niya sa hangin. Sobrang nagpapasalamat siya sa taong nag-donate ng kanyang mga mata. Nais sanang makilala ni Liam ang pamilya nang nag-donate sa kanya ng mga mata. Ngunit hindi maaari dahil yun ang hiling ng pamilya ng donor. Sinisigurado naman ng kanyang lolo na sapat or mas tamang sabihin sobra pa sa sapat ang halagang ibinigay ng kanyang lolo bilang kabayaran sa pagbigay ng mga mata nito sa kanyang apo.
Kung kaya, nakampante naman si Liam. Abala pa rin ang binata sa pag-asikaso sa mga negosyong inaasa na ng kanyang lolo sa kanyang balikat. Buo ang tiwala ng kanyang lolo na kayang-kaya niyang mas palaguin ang mga negosyong naipundar mula pa sa mga lolo ng kanyang lolo. After all, minana yata niya ang husay ng namayapa niyang ama sa paghawak ng negosyo ng kanyang pamilya.
Dumating ang kabuwanan ni Danica. Ilang araw na lang, isisilang niya na ang pinakamamahal niyang anak na siyang tanging alaala sa binatang nangako sa kanya ng kasinungalingan. At ilang buwan na lang ding pagtitiis, maaari nang makapagpa-opera si Danica para muling makakita. Actually, inaantay na lamang na makapanganak siya para na rin sa kaligtasan ng batang dinadala niya. Ngunit tila ba nawala na ng pag-asa si Danica na muling makakita pa. Ano pa bang silbi ng paningin niya? Malungkot niyang ani. Napapaluha pa rin siya sa tuwing maalala ang masayang kahapon nila ng binata. Pero nawala man si Liam, ngunit naroon naman ang anak niyang higit na nangangailangan ng kanyang pag-aruga. Payo ng kaibigan niyang si Dalia na naghatid kay Danica sa isang malalim na pag-iisip. Pero ano kaya, Besh, kung sasabihin natin kay Liam ang katotohanan? Malay natin, matauhan ito at pananagutan ka. Suhestyon ni Dalia, ngunit mahigpit na tumutol si Danica. Hindi niya kayang manira ng relasyon. Isa pa, gusto man niyang ipaglaban ang karapatan ng kanyang anak, ngunit paano kung ang binatay ayaw siyang panagutan? Kasi di ba, alam naman ng binata kung saan siya makikita. Pero bakit ni kahit simpleng pangumusta man lang, hindi nito ginawa? Puno ng pagdaramdam niyang wika, oo nga. At batid ni Danica na hindi siya matatanggap ng lolo nito, pero napakarami namang paraan kung gugustuhin lamang nito. Pagpapatuloy pa ni Danica. Lingid sa kaalaman ni Danica, halos hindi na mabilang kung ilang beses nang nagpabalik-balik si Liam sa bahay ampunan. Ngunit bigo pa rin siyang makita ang dalaga. Wala na raw ito roon sa bahay ampunan. Wika pa ng mga madre. Ngunit hindi pa rin sumusuko si Liam. At sa oras na matapos niya na ang lahat ng problema sa kumpanya, si Danica naman ang atupagin niya. Nakaagaw ng pansin kay Liam isang araw nung naroon na naman siyang muli sa bahay ampunan.
Abala kasi ang Mother Superior kasama ang iba pang mga madre at ilang mga empleyado. Galak ang mga mukha nito habang may tinitingnan isa-isa na kung hindi siya nagkakamali, mga painting. May kung anong pwersang humila sa kanya patungo sa kinaroroonan ng mga abalang sisters. Hindi siya mahilig sa painting actually. Subalit, natagpuan na lang niya ang kanyang sarili na naroon na pala. Isa na pala siya sa mga sumisilip sa mga larawang obra ng kung sino na talaga namang kay gaganda. Yun ang kauna-unahang pagkakataong humanga si Liam sa isang painting. Naiwan bigla sa ere ang mga salitang nais sabihin ng binata nang bigla niyang nakita ang kanyang sariling naroon, nakaukit sa isang painting. Ah, ako yun. Mangha niyang wika. Bakit siya naroon kasama pa sa ibang mga painting?
Bakit siya mayroong ganun? Puno ng pagtatakang tanong niya sa mga madreng naroon. Samantalang tumahimik bigla ang kanina'y maingay na mga madre. Ano bang dapat nilang sabihin? Paano nila ngayon malulusutan gayong nahuli na sila sa akto? Sa pagkakataong iyon, pinili na ng mga madre ang magsalita na at ihayag ang buong katotohanan mula sa mahabang pananahimik. Batid ng mga madre na tama lang ang kanilang gagawin. Hindi makapaniwala ang lahat ng mga nakasaksi. Ang isang makisig at puno ng kumpiyansa sa sariling si Liam de Torres ay humahagulgol sa harap ng mga kagalang-galang na madre. All this time, wala pala siyang kamalay-malay na sa kabila ng tinatamasa niyang saya't tagumpay ay nagdurusa pala sa dilim ang babaeng minimithi niyang masilayan gamit ang bago niyang mga mata. Mga mata ng pagmamay-ari pala ng tinatangi niyang dalaga. Bakit? Bakit? Walang katapusang pagtatanong ng binata kung bakit. Bakit pinayagan ng mga madre ang maling desisyon ni Danica? Bakit kailangang ilihim ito sa kanya? Bakit kailangan pang magtago ni Danica kasama pang kanilang anak? Napuno ng luha ang gwapong mukha ng binata. Mga luha ng panghinayang at pagsisisi. Kung sana'y sinunod niya na lang ang sinasabi ng puso niya at hindi ang utos ng kanyang lolo. Kung sana'y si Danica na lang sana ang nauna niyang puntahan bago ang mga negosyo. Hindi sana magdurusa ng ganon katagal ang minamahal niya. Gustuhin man niyang magalit sa mga madre dahil sa pagsunod sa maling utos ng kanyang lolo.
Ngunit hindi. Hindi dapat. Napagtanto niyang kaligtasan lang ni Danica ang iniisip ng mga ito. Sa huli, tanging ang lolo niya lang ang dapat niyang sisihin. Mariin niyang wika sa isip. Kinumpronta niya kaagad ang Don pagka-uwi pa lang niya. Ang lolo niyang hinahangaan at minahal ng buong buhay niya, ngayon ay kinasusuklaman niya na. Kailangan nitong magpaliwanag. Nanlaki ang mga mata ng Don nang matunghayan ang binatang iniluwa ng pinto. Madilim ang aura nito't nag-aapoy ang mga matang diretso ang tingin sa kanyang lolo na nooy binalot na ng pagtataka. Wala man lang ka-idea-idea ang matanda kung bakit ito nagliliyab sa sobrang galit. What's wrong with you, apo? Takang tanong nito. Abot-abot ang pagpipigil niya sa sarili na sirain halos lahat ng makikita niya. Mabuti na lang, naisip pa rin niyang lolo pa rin niya ito sa kabila ng masamang nagawa nito. Nanlulumo ang matanda matapos marinig ang lahat. Doon napagtanto ng Don na sumobra na pala siya sa pagiging protective sa apo. Tanging nais lang naman sana niya'y mas lalo pang lumakas ang apo kung si Katrina ang mapapangasawa. Nang sa ganon, hindi na ito basta maggalaw ni Martina. Biglang naampat ang masaganang luha ng binata nang nag-umpisang humagulgol ang kanyang lolo. Paghingi ng kapatawaran ang nais niyang makuha sa nanggalaiting apo. Puno ng pagsisisi ang matanda at nangangakong babawi. Kailangan niyang maiayos ang lahat bago pa mahuli. Si, sinong nariyan? Mahinahong tanong ng dalaga. Ramdam nito na may tao sa kanyang paligid. Ngunit nananatiling tahimik lang si Liam sa isang tabi. Kitang-kita ng binata ang mabilog na tiyan ng kanyang nobya. Ilang araw na lang na paghihintay, lalabas na sa mundo ang kanilang anak. Samantalang halos mapatid naman ang hininga ng binata sa pagtitimpi na lapitan ang mahal niya't yakapin ng sobrang higpit. Yun kasi ang kauna-unahang pagkakataon na nasilayan niya ang kasintahan. Yes, nakikita niya na rin ang dalaga dahil sa mga mata nitong ibinigay sa kanya. Ngunit paano pa siya liligaya kung ang nobya naman niya ngayon wala na ang mga mata? Binalot ng konsensya ang buong pagkatao ni Liam. Hindi maipaliwanag na awa ang nararamdaman niya sa mga oras na yun. Dahan-dahang lumayo ang binata bago pa siya makagawa ng ingay.
Dahil ang paglandas ng mga luha niya ay hindi niya na kayang pigilan pa. Kasabay ng pagsilang ni Danica ay ang pag-opera naman ng kanyang mga mata. Si Liam ang nag-aayos ng lahat. Sa tulong ng kanyang lolo, napabilis ang lahat. Hold on, Besh! Wika ni Dalia. Ilang linggo na lang, makikita mo na rin ang napakagwapo mong anak na carbon copy talaga ng kanyang daddy. Masayang wika ni Dalia. Isang matipid na ngiti naman ang pinakawala ng dalaga. Alam niya na hanggang doon na lang yun dahil sa mga oras na yun. Batid ni Danica na masaya na si Liam kasama ang bago nitong pamilya. Samantalang parang kinuyumos naman ang puso ng binata habang lihim na pinagmasdan ng nobya sa isang tabi. Naroon lang si Liam, tahimik na nakatingin sa nobya. Bakas sa mukha ng dalaga ang tuwa dahil dumating na ang araw ng pinakahinihintay nilang lahat. Ngunit tuwang hindi lubos dahil may kulang. Kung sana'y narito lang si Liam sa isip niya. Ngunit pilit pa rin niyang iniwaglit sa isip ang binata dahil alam niyang sa mga oras na ito, naroon ito kasama ang asawa. Ilang beses pa siyang kumurap. Sinisigurado kung tama bang nakita niya. Hindi kaya nagdideleryo lang siya? Dahil ang tanging laman kasi ng puso't isip niya ay si Liam lang bawat segundo. Saka pa siya bumalik sa ulirat ng tapikin ni Dalia ang kanyang balikat. Imbis kasi na sa anak, sa mukha ng binata dumiretso ang kanyang mga mata hanggang sa doon na ito napako. Samantala, nasa hospital pa rin ang Don. Bigla na lang kasing nanghihina ito matapos ang sagutan nila ng kanyang apo. Ngunit okay naman na ito. Nagkaliwanagan na sila at nagkapatawaran na rin. Bigla namang bumalik ang lakas ng matandang Don. Ang matagal niyang hinihintay na apo sa tuhod, ngayon ay narito na sa wakas. Masasabi niyang kompleto na ang buhay niya at anumang oras, maaari na siyang mamahinga. Bagay na tinututulan naman ni Liam. Kailangan pa raw nitong subaybayan ang paglaki ng apo niya at ang parating pang mga apo sa tuhod. Seryosong wika ni Liam. Napatawad naman kaagad ni Danica ang Don. It was just a misunderstanding. Pagkumbinsi ng dalaga sa kanyang sarili upang ang kaguluhang iyon ay matatapos na. Sa lawak ng pangunawa ni Danica, hindi malabong maintindihan niya ang ginawa ng Don.
Ang pagiging maunawain ng dalaga ay isa sa mga magandang katangiang nagustuhan ng binata dito.
Samantalang gaano man kaabala si Liam sa trabaho, but he never forget his duty being a good father and a loving husband to his precious wife. Ang kanyang mag-ina ang kanyang inspirasyon. Sisikapin niyang magiging ideal boss to his company and to his family. Todo support naman si Liam sa asawa, and he was so proud to his wife's achievements. Natutuwa siya't bumalik na ang gana nito sa pagpinta. Inaasahan niya na na maging isa sa mga tanyag na pintor ang kanyang asawa someday. Ngayong ang mga mata ng asawa ay nasa kanya, ipinapangako niyang alagaan niya ito't iingatan ng buong puso. Hindi lilingon sa iba. Ang mga mata niya ay nakalaan lamang sa pinakamamahal niyang asawa.